Hello guys! So today's video natin ay panoorin natin si Aling Maliit kung paano siya magpastol ng kalabaw.
Haan na ka kwa da kitak bilang.
Takot nga ba siya or hindi? So guys, watch it!
Tani ita, painom mo tani.
So wow, wow, wow nga naman si Aling Maliit. Medyo marunong na siya kahit first time lamang niyang magpastol ng kalabaw. Ang galing naman ng ating Aling Maliit, marunong na talaga siyang magpastol ng kalabaw. So dapat ganyan anak, tulungan mo yung daddy sa pagpapastol ng ating kalabaw para naman magkaroon ka ng experience at may maikwento ka sa iyong paglaki. Mas maigi ang ganyan anak para magkaroon ka ng karanasan sa kahirapan para sa iyong paglaki, ikaw ay hindi mahirapan. So ayan na nga guys yung view doon sa amin. Makikita nyo guys ay napakaganda po yung view kasi nga po marami pa rin pong puno na greeny-greeny siya. Kaya naman, pero ang lupang yan guys ay hindi po namin pagmamayari yan. Nakikilupa lang po kami or nakikigamit kami para sa pagkain ng aming mga kalabaw. So thank you so much po sa may-ari ng lupa na yan. <laughs> Pasensya na po, ginagamit namin sa pagkain ng aming mga kalabaw. So ayan na nga guys. Ayan, so yan na nga yung experience ng aking anak sa pagpapastol ng kalabaw. So makikita nyo mamaya dyan sa video kung ano nga ba, takot nga bang aking anak sa kalabaw or hindi. Ayan, so ayan na nga guys, magkwentuhan muna sila habang sila ay nagpapainom ng kalabaw.
Nang tumandeta. Kakar, agyak akar.
Luwang mo dedo to. Babae. Lalaki. <laughs> Dad! Kinuha mo.
Entah niya akar po dyan eh. Jay, banda jay. Ah. Jenny, jay. Banda jay, tan.
Tan.
Yun ah. Jenny.
May gamit in ah. Ayoko nga.
Jenny.
Uminom.
Madina.
Mangan. Ni.
Pakanay mo na.
Sige, mangan ka daw.
So, ayan na nga guys, nakita nyo, medyo takot pa yung anak ko talaga sa pagpapastol ng kalabaw kasi for the first time naman niyang ginawa ito. So, I'm so proud of you anak kasi nga tinulungan pa rin yung daddy mo na magpastol ng kalabaw.
Kalabaw.
Ayan na nga guys. So, thank you po for watching our video.